Papakitaan kayo na ni Nana Alice kung paano pagbiyak.
Hmm.
Isahan lang yan.
Hmm, saan da?
<laughs> Matanda na si Nana Alice. Ilang taon ka na nga ni tabi Nana Alice?
seventy-two.
Oh, seventy-two na yan.
Hmm.
Lukadan dito sa Sitio Nugnugon sa Barangay Taplacon.
Namo.
Hmm, yan siya.
Namo, bre.
Sipag lang yung laban dito mga crispy people.
Yan trabaho dito sa Bicol.
Yan siya. Kaya papakita ko din sa inyo yung ilalim ng uh, lukadan dito. Tandaan lang tayo. Ito yan oh. Diyan yan sisigahan sa ilalim. Yan. Ito yung mga ano natin, mga panggatong.
Sari ganun. Pero matibay yung trabaho.
Hmm. Sipag lang talaga. Yan si Tawan ang ginawa ng payong yung daw ng anahaw. Ha? Amo, diyan diyan pa yan ano?
Nga ya di.
Ha?
Tapos,
Ah, pagkatapos sa diretso na gatong.
aw, para pag makakuha niya yan si Buhoy. Aw, si Samo, Samoa naman magatong sa ade.
Umpo. Hmm.
Ang kaon.
Tingnan niyo yung pag ano, kamada ni Tawan. No? I-close up ko para mas makita ninyo mga crispy people.
Lipat na
Itataob talaga yan. Hmm. May ilang mga nakatihay adin. Yun, last na yun oh.
Kada.
Huli na yun. Minadali lang ni Kuya, four hundred plus. Ilang piraso po yan tabi Tawan?
Sino ito bilang niya de? O di na. O di four hundred na.
Ah, four hundred.
Ito ay nabibilang na ni Noy.
Ah, pira naman yan da.
Magmugo siya.
Shout out sa ating six thousand plus followers. Road to seven thousand na tayo mga crispy people.
Sige, Noy.
Ilan po man yan da? four hundred fifty piraso. Minadali lang ni Manoy. Manoy, pangalan? Ayan.
Ano yan, kangaranan mo? Junior. O Gilbert, aw.
Gilbert. Mga siguro binalatan niya ng mga dalawang oras.
Mm-hmm. Amo?
Ganun ka, ganun kabilis. Ayan.
Kapagit ba ganin ra pa? May pira-pira di yan ah.
Ay, close up natin yung pagbiyak para makita nyo. Ito si Nana Alice yung ating ano ngayon.
Nay kunoy. Ang kamurot mo.
Yan. Papakitaan kayo na ni Nana Alice kung paano pagbiyak.
Hmm.
Isahan lang yan.
Hmm, saan da?
<laughs> Matanda na yan si Nana Alice. Ilang taon ka na nga ni tabi Nana Alice?
seventy-two.
Oh, seventy-two na yan.
Hmm.
Tingnan nyo, napakasipag pa.
Diyos ko noy, kinindi man ra man.
Hmm.
Makaon.
Opo.
Hmm.
Ganyan talaga yung laban dito.
Hmm.
<laughs>
Di ba tak na di naman yun sa pulot kag kwa?
Sang?
Sabaw.
Awaw.
Malang bata malangingit, malang urasa.
Umpo. Hmm.
Abuto na patingingit ligi.
Si Tawan, fight fight. Ayan na, si Mano yan do. Bati ka na yan sa ganitong laban.
May nga ni noy tanak ko na siya.
Umpo.
Nagkasiskusok na baga.
Hmm.
Nay ko.
One ply.
Sadto, siya so para bunot. Siya so ngamin, ako.
Ubos. Hmm.
Aray, nay ko. Maray na nga nga na nakasulit-sulit man.
Opo. So ayan mga crispy people. Lalagyan na yan ng panggatong sa ilalim mamaya.
Iya na.
Pagkatapos nito mabiyak lahat.
Ano, ah, pakain ka noy.
Ayan na. So hanggang dito na lang muna tong video na to. Bye bye po sa inyo.
Ay, wala pa ka manana, di amo.